What's up, mga kapetals? Welcome na naman nga sa panibagong araw ng buhay ko. At ito nga, nag-aayos na nga si Ate Miles kasama si Tutoy at inaalis na nga yung mga bagay-bagay na galing hospital dahil finally, uuwi na ang batang mayaman. At syempre, alam nyo na ako nandun lang sa likod, nanonood sa aking anak dahil wala naman nga akong kaya pang gawin. Dahil napaka-fresh pa talaga ng biak ko at konting kilos ko ay napakasakit talaga. Kaya ang lahat ng gumagawa ng mga bagay ay ang aking asawa at syempre si Ate Miles. Samantalang ako din eh, abangers, at kakatapos ko nga lang mapadede si Tutoy niyan. Medyo nalulungkot ako pag umiiyak siya at wala akong magawa maliban nga yun nga sa napapadede ko siya. Dahil nga lalabas na kami, syempre it's time to pay. Ang ine-expect ko talaga na babayaran namin ay nasa 100,000 mahigit. Pero nga dahil ng gold card at ng PhilHealth ay nabawasan nga ito. Bale, ang bill ni Tutoy ay 12,568.58 pero dahil nga may kaltas, 7,731.58 na lang ang binayaran. Yung sa akin naman, 100,812.22. Dahil nga sa kaltas, 71,112.11 na lang ang binayaran. Iba-iba rin talaga pag may PhilHealth at Gold Card, malaking kabawasan din talaga yun. Tutoy, mababawasan ang ating yaman pero ang mahalaga ay nandyan ka na. Ikaw talaga ang aming tunay na yaman. At syempre, pagkatapos namin makapagbayad, ayos na rin ang mga gamit ni Tutoy. Syempre, ang Disney Princess na mahina naman ang sunod. Sobrang hirap na hirap talaga akong kumilos at hindi ko talaga kayang buhating mag-isa ang aking sarili. Buti na lang talaga, laging to the rescue ang aking asawa at napaka-supportive talaga sa lahat ng bagay. Yan ang puyat at lahat ng gumagawa ng lahat-lahat pero wala talaga akong narinig na reklamo sa tao na yan. At nung okay na nga lahat, dumating na rin si kuya na inaantay namin dahil nga hindi ko kayang magbaba ng hagdan. Kailangan talaga naka-wheelchair ako bago umalis. Kaya naman tuwang-tuwa ako dito dahil si kuya nga na magbababa sa akin ay kapetals pala, matutuwa daw ang misis niya. Dapat talaga pagpababa dito ay ako maghahawak kay baby kaso nanenervyos at natatakot ako. Baka kasi mahina pa yung aking braso, mabitawan ko siya, hindi talaga pwede. Sanay naman kumapit si Ate Miles ng baby at pinagdahan-dahan ko naman siya kaya okay naman ang lahat.
Shout out daw sa asawa ni Kuya. Kalapit. Hi, JP Kalapit.
Nakatuwa nga talaga rin si Kuya, talaga namang nanonood ng vlog ko kaya naman binigyan ko ng pa-cravings bago ako umalis. Aba naman. At syempre, si Kuya Garden, hindi naman pwedeng walang pa-cravings yan at uuwi na nga ang buntis na mayaman. Ay, hindi na pala buntis, mayaman na lang. Hala, hindi. Syempre, alam nyo na, mayaman, mayaman sa pagmamahal. Sobrang excited na nga ang mommy at daddy dahil nakalabas na nga ng outside world si Bebe. Aroy, tulog na tulog. Ready na ang iyong mga kamarites doon, huy. Pagka-uwi nga namin, sobrang dami na nga nag-aabang kay Tutoy at sarado nga ang tindahan. Syempre, bago kami umuwi, sinabihan ko sila na no touch muna kay baby, no kiss. Sabi ko nga sa mga gustong humalik ay sa kanyang ama muna humalik. Hala, hindi. Pagkaakyat ko nga ng hagdan, may nakita agad ako na palobo at kinilig naman ako.
Talaga namang pinaghandaan pala nila ang aming pag-uwi, oh. Bilang mahilig sa surprises at mga ganitong eksena, ang sarap din nga sa pakiramdam na pag ginagawan ka ng ganitong effort. Kita nyo nga at dahan-dahan tayo dahil alam nyo na, ang tahi, baka bumiyak-yak. Bilang ako yung mahilig at madalas magbigay at mag-effort, pag nga ito'y ginagawa na sa mga taong mahilig magganon, di nyo alam kung gaano kasaya sa puso nun. Sobrang na-appreciate ko talaga yung pamilya ko dahil lahat talaga sila sobrang excited sa pag-uwi namin at makita nila si Tutoy. At nung nakita ko nga, gulat na gulat ako dahil welcome home nga are para kay baby. Akala ko tuloy first birthday na niya. Hala, hindi. Shoutout nga pala kay Tita Kayang at kay Ninang Ani dahil binigyan pala nila ako ng native na manok. At sa aking Kakang Lydia at Kakang Phyllis dahil pinadalhan din pala ako ng manok. Maraming salamat po sa inyo. Tignan nyo naman ang handa ni Tutoy. Aba naman. Talaga namang mayaman. Thank you po, Mama Marites, Papa Sitaw and Tita Ninang Mami MG. Kung anong gusto mong itawag sa'yo, sisi kong tunay, huy. Dahil sila pala ang naging sponsor ng handaang ito. At syempre, dahil malapit na nga sila kay Tutoy, alcohol is a must. Hindi pwedeng kapitan ng batang mayaman ng hindi nakaganari. At syempre, may picturang konti dahil ipapakita ko kay Tutoy kung gaano siya mahal ng ating pamilya. Kung gaano sila excited at na-appreciate dahil nga ito ang first baby ng aming family. Talaga namang mayaman sa pagmamahal ang batang ito at napakaswerte niya na maraming magmamahal sa kanya. Tignan niyo naman ang Lolo Sitaw ay napakagwapo, tuwang-tuwa naman sa kanyang unang apo. At syempre, hindi naman nagpatalo ang Mama Marites, nagpa-picture din. Thank you po, Mama and Papa, sa lahat ng suporta na binibigay niyo sa aking pamilya. Sobrang na-appreciate ko po kayo.
Dini nga ay biglang sumigaw ang Papa Sitaw na sabi, "Oh, pasalta kay baby." Kita niyo naman ang reaksyon ng ina, oh, tuwang-tuwa.
Pasalta, oh my God. Wow! Parang makapal, wow! Naman! Ay! Naman, naman, naman. Swerte naman yan.
Nagugulat.
Baby! Ang dami. Aroy, ang yaman naman ng anak ko na yan. Salamat po. <laughs> Thank you, guys.
Thank you po.
Oh, kain muna kayo.
Batang mayaman.
Sobrang sarap nga din talaga sa pakiramdam na lahat ng tao ay napakasaya sa pagdating ng batang mayaman. Siyempre, lalong-lalo na ang Lolo Sitaw, sobrang excited nga niyan. Dadalhin niya nga agad daw sa bukid pagka malaki-laki na. Abay, hindi pa rin pala tapos ang pasaltahan at meron pang nagpahabol. Sabi daw kasi nila, pag nagbigay ka ng blessing sa newborn ay mas malaking blessing ang darating sa iyo. So alam niyo na, padalhan niyo na po si Baby Harrison ha. Hala!
Bali, dito na nga nakalagay yung crib niya at ito na nga magiging pwesto niya sa kwarto namin. Sobrang cute nga at first time naming makita at sobrang sarap talaga sa pakiramdam pag may baby pala talaga sa bahay. Binubulong ko nga kay Harrison na, "Anak, thank you for bringing joy to this family." Ala, in English ko yung anak ko. Hindi na 2MB ang nanay na to. Hala! Shoutout nga rin pala kay Tito Lawrence niya kasi binigay niya itong tray organizer. Talaga namang gamit na gamit agad namin. Maraming salamat po, Tito. Siyempre, hindi pa rin naman tapos ang work ng aking asawa dahil hanggang dito sa bahay, dalawa nga alagaan niya. Bali, naglagay na nga ako ng binder ko dito kasi kailangan ko nga ito para sa aking tahi. Alam kong mahirap ito sa simula pero sobrang thank you Lord dahil ang saya-saya naming nagsisimula. Hindi lang para sa aming mag-asawa kundi lahat ng tao na sumusuporta sa amin. Sobrang thank you Lord talaga sa pamilya na binigay mo sa aking anak. Papalakihin ko talaga ang batang ito na kala mo'y laging piyesta. Hala, hindi! Iba pala talaga pag may bata sa pamilya, grabe, sobrang sarap sa pakiramdam. Siyempre, lalong-lalo na sa lolo at lola. At pagkatapos nga noon, tiningnan ko na yung mga regalo at pasalta sa aking batang mayaman. Ano ba naman? Siyempre, alam nyo na kung sinong tuwang-tuwa. Walang iba kundi ang kanyang ina. Ala, hindi. O, wala munang uutang sa batang mayaman at tulog pa. Mamaya kakausapin natin paggising. Ala, hindi. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagbigay ng regalo at pasalta sa batang mayaman. Magandang panimula at blessing po ito sa kanya. Makakapagtayo na siya ng sarili niyang negosyo at kaya niya nang buhayin ang sarili niya. Ala, hindi! At pagkatapos nga nun, alam niyo na masyado akong naging busy sa pagle-labor, sa ospital at sa panganganak. Alam kong namiss ako ng aking best friend na si Judith, kaya naman siya ang sunod kong kinamusta dito. At kakamustahin na nga niya ang kanyang mga kaibigan dahil alam niyo na kailangan pa rin nating maningil at meron na nga tayong bubuhayin. Pero habang chinecheck ko ito, alam niyo naman ako'y reseller din ni Seataoo. Bali ito nga isa sa aking mga side hustle. Bali pag nakapag-download na nga kayo ay mag-register na kayo. At pagkatapos nyo mag-register, time naman para maging seller. Bale, pumunta kayo sa account, scroll down and be a seller. Bale, may fill upan kayo dyan at mag-iisip kayo ng shop name nyo. At syempre, huwag niyong kalimutan ang aking referral code. At pagka na-fill upan nyo na nga lahat, register your shop. Pag nga kayo registered na, seller na, at nakapag-add na kayo ng products, tuturuan ko naman kayo ngayon kung paano mag-cash in. Bale, pumunta nga kayo sa account, recharge wallet. Bale, meron yung dalawang option dyan, Peso and GCash. Peso nga ay mga online banking at napakadaming ang banks na available. At syempre, hindi rin naman mawawala ang GCash. Sobrang dali nga lang din gamitin ang GCash kasi may mga steps nga dyan na ituturo sa inyo. At maliban doon, meron na rin silang offline recharge. Yun naman ay kung pupunta ka sa mga bank, nandyan din yung mga details na meron sila at yan ang gagamitin nyo. O, di ba? Ganun lang kadali at pwede na tayong maging seller. Dito nga ay pwede kang kumita ng 3 to 12%. Taba naman, dagdag yaman to. O siya, hanggang dito na lamang. Manifesting na lahat ng nanonood sa akin ay yumaman. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha. Wait lang, may tahi pa rin.